Ready na po ba, ma'am?
Oo, ready na. Basta pindutin mo lang yan. Pindot mo na.
Ay. Pero mas sweet and sour tayo. Sa almusal.
Bali, ito na yung last na akyat ko ngayong taon. And parang mahaba pa yung December. Pero kasi wala na akong ibang off na pwede akong umakyat. At busy-busy na rin sa dami ng mga gawain sa office, tsaka kung ano-ano pa. So, ito na yung year-end plan ko. And solo ako sa trail. Ang makausap! Kaya kinakausap ko yung sarili ko. Wait lang, yung aking sintas.
Nag-start ako umakyat year twenty fifteen. And day hike lang yun sa Mount Manabu. And mula noon, parang hinahanap-hanap na siya ng katawan ko. Hindi ko alam. Pero alam mo yung sobrang nakakapagod siya. Yung habang nasa daan, sinasabi mo na last na akyat mo na to. Kasi sobrang nakakapagod. Pero pag nakarating ka naman na ng summit, tapos nakababa ka na ulit, magpaplano ka na naman ng akyat. So, habang hingal na hingal ako dito sa hagdan, papuntang tuktok ng Mount Amuyao, um, tanungin ko yung sarili ko, bakit nga ba akyat ako na akyat at nagpapagod ako sa lugar na to? Whew. Well, una sa lahat, <sighs> kahit pagod na pagod ako, dito ko nakukuha yung kapayapaan ng isip. Whew. Stairway to heaven. Yeah. Oh. Andito kami ngayon sa part na to na sementado na yung hagdan. <laughs> Bundok ba talaga to? O stairway to heaven talaga? Ay. Oh, kakaubos ng lakas. Parang buong, buong lakad ko, reklamo lang ako ng reklamo dito. <sighs> Bali kasi, siguro mga four days pa lang ako nung gumaling sa ubo. And ito, magpapagod ako, sana naman hindi ako ubuhin ulit.
Ay. Tapos, may ganitong hagdan pa dito. So, ang tanong ko, paano nila to inakyat dito? At paano nila nilagay? Ay. Time check. four forty na. Parang papalayo ng papalayo yung summit. Para namumutla na din ako. Oh, as in puro hagdan. Ay. Whew. Grabe yung ulan. Good luck talaga dito sa best view comes after the hardest climb.
Sira.
Sinira pa.
Dati mineral. Ngayon.
Whew. Lapit na daw kami sa summit. Ay. Ay, naku. Padilim na. Hello, vlog. Pagod na pagod na ako. Pero natatanaw ko na yung arko. Malapit na daw kami. Ayun na yung arko. <laughs> Andilim na. Summit na. Ito na ang arko. Yay!